Hello! What's up mga kumare kong tigang? O kumusta na po kayo? For today's video po ha mga kumare kong tigang ay nako eto, may pag-uusapan naman po tayo isang napaka-interesting na topic. At ito po ha mga kumare kong tigang ay may kaugnayan po sa nalalapit pong pagpasok ng Ghost Month. At ito po'y mangyayari ha mga kumare kong tigang ngayon pong August four hanggang September two ha mga kumare kong tigang. Pero hindi po ako masyadong sure kung September two o hanggang September three ha mga kumare kong tigang. Pero yung pinaka-ghost day po ay mangyayari naman po ngayon pong August eighteen. Kaya mag-ingat-ingat po kayo ha mga kumare kong tigang. At kung kayo po ha mga kumare kong tigang nga po'y nag-o-observe nga ng Ghost Month na yan, eh dapat po'y alam nyo po yung mga sinasabing paghahanda na dapat po ay gawin po ninyo. At yan po ang ating pag-uusapan natin ngayon. Oh, talaga ba? Ano-ano yung mga yan? So yun na nga po ha mga kumare kong tigang. Kaya panoorin nyo po ang video kong ito. Oh, siya. Go mga kumare kong tigang. Ah? <laughs> So, ayun na nga po ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw na po sa inyong lahat. At yun na nga po, nako, malapit na nga po ang pagpasok ng Ghost Month na naman. Nako, Mariosep, eh kailangan po eh mag-ready na tayo ha mga kumare kong tigang. Kung halimbawa po ha mga kumare kong tigang, kayo po nag-observe din at naniniwala sa mga sinasabing mga epekto ng Ghost Month na yan, eh di dapat ay alam nyo na yung mga dapat natin gawin ha mga kumare kong tigang. Di ba't na-share ko na po yun sa inyo yung mga do's and don't po na mga bagay-bagay po na dapat po nating iwasan gawin at yung mga dapat naman po natin gawin sa buong entire po ng Ghost Month na yan. Oh, opo ha mga kumare kong tigang, at panoorin niyo po yung video natin na i-share dyan, yung tungkol po sa do's and don't po na mga bagay-bagay na hindi po natin dapat gawin kapag pumasok na nga ang Ghost Month. Pero for today's video naman po ha mga kumare kong tigang ay tatalakayin naman po natin o pag-uusapan natin yung mga sinasabing dapat po'y paghahanda natin gagawin kapag ka pumasok na nga po yung mismo pong buwan po ng Ghost Month na yan. At yan nga po yung mangyayari ngayon pong August four, start na po yan ha mga kumare kong tigang hanggang September two or three ha mga kumare kong tigang. Sinasabi nga po kasi ha mga kumare kong tigang na sa paniniwala po ng ating mga Chinese communities na mga Chino yan, mga, mga kapatid natin ng mga Intsik, kasi kapag daw yung mga uh, panahong ganyan, eh, ang gate daw po ng impyerno ay bubuksan at papayagan daw pong lumabas ang mga gutom na kaluluwa dito sa lupa. Ah, yung ba? Opo ha. <laughs> Ganun po ang mangyayari ha mga kumare kong tigang. At yan po yung mangyayari nga po ngayon pong August eighteen. Kaya dapat po ha mga kumare kong tigang ay alam po natin yung mga dapat po natin gawin na paghahanda po para sa araw na yan para tayo po hindi maapektuhan ng mga sinasabing mga negative energies at mga kamalasan na maaari nga pong magdulot sa atin ng mga misfortune sa buhay. Oo, opo ha mga kumare kong tigang. Eh ano-ano ba yung mga yung paghandang gagawin natin?
Ganito po ha mga kumare kuntigang. Sa unang araw po ha mga kumare kuntigang ng pagpasok nga po ng Ghost Day, dapat po tayo po ay maghanda po ng mga insenso. Dapat po ay magsindi po tayo ng insenso ha mga kumare kuntigang sa harapan po ng ating mga tahanan. Kumbaga kasi po yun po'y hudyat ng pagpasok nga po ng Ghost Month. Buong buwan kasi yan ha mga kumare kuntigang, yung Ghost Month yan, hindi lang po isang araw. Buong buwan po yan. Kaya nga sinasabi nga po sa mga panahong yan, eh dapat daw po iwasan natin yung mga sinasabing mga major milestone na gagawin natin sa ating buhay. Halimbawa, yun nga, kung kayo po may mga plano magpakasal, eh iwasan nyo po muna daw daw pong gawin yan. Yung pagpapakasal po sa buwan ng Ghost Month. Yan, ang pagbubukas po ng mga bagong negosyo o pagbubukas po ng mga bagong tindahan o pag-i-invest po sa mga bagong mga businesses, ha mga kumare kuntigang. Huwag nyo po nang gawin yan. Yung pagpirma po ng mga kontrata, yan, yung pagdidil po ng mga kung ano-ano mga transaksyon. Huwag nyo po muna yung i-close ha mga kumare kuntigang o huwag po muna kayong makikipag-transaksyon ngayon. Kasi buong buwan ng Ghost Month po, eh negative po yan. Yung pagbili po ng mga bagong bahay o pag-acquire po ng mga bagong properties at paglipat din po ng mga bagong tahanan. Hindi po iminumungkahi yan ha mga kumare kuntigang. Tapos, halimbawa, kapag may mga major mga uh, medical procedures na gagawin, eh, iwasan nyo rin po munang gawin yan kung kayo po yung magpapagamot o magpapa-opera. Pero yung mga minor lang naman po, eh, okay lang po ha mga kumare kuntigang kung emergency na. Pero yun na nga, sa sinasabi nga po, na yung mga sinasabing mga bagay-bagay na dapat po pwede naman po nating ipagpaliban, eh ipagpaliban po muna natin. Lalong-lalo na po kung halimbawa po may, may usapin sa kaperahan. Yung pagkakaperahan ha mga kumare kuntigang kasi baka kayo po'y malugi lang dyan. Ah, ganun ba yun? Opo ha mga kumare kuntigang. Pero yun na nga po ha mga kumare kuntigang, meron naman po tayong mga sinasabing mga pangontra na pwede po natin gawin para maiwasan po natin yung mga negativities na yan. Katulad nga halimbawa ha mga kumare kuntigang, yung pong pagsisindi po ng mga insenso sa ating mga tahanan. Yan, kapag ka nag-start na po yan ha mga kumare kuntigang, ang Ghost Month, yan po yung mangyayari ngayon pong August four ha mga kumare kuntigang, tayo po'y magsindi lamang po ng mga insenso sa harapan po ng ating mga bahay. Halimbawa, sa mga mismong ano po nyo, mga front door po ninyo, magtirik po kayo dyan ng mga insenso. Ilan? Ilang piraso? Kahit po ilan po ha mga kumare kuntigang, basta't odd numbers po. Halimbawa, tatlo, pito, yan, siyam, labing isa, ganun ha mga kumare kuntigang. Basta't hindi po siya nadidivide sa dalawa. Kasi alam niyo po yung dalawa, kapag kadalwahan po, yan po inaalay po yan sa patay. Opo ha mga kumare kuntigang. Sa paniniwala po kasi ng mga Chinoy o mga Chinese communities natin, ang pagsisindi po o pagbaburn po ng mga incense ay nakakapag-disperse po o nakakapagtaboy po ng mas nasabing mga negatibong mga elementong yan o yung mga kaluluwang yan para hindi po pumasok sa loob po ng ating mga tahanan. Pero tandaan nyo po ha mga kumare kuntigang, kapag ka kayo po magsisindi po ng mga insenso, dapat po yan po ititirik po ninyo sa labas po mismo ng bahay po ninyo. Hindi po sa altar po ninyo o sa loob ng bahay ha mga kumare kuntigang. Kasi lalo nyo po mai-invite yung mga sinasabing mga Kaluluwang ligaw na yan o mga espiritu na pumasok sa bahay po ninyo. Kaya dapat po, ititirik nyo po yan sa mismong harapan po ng mga bahay po ninyo. Sa labas po, sa mga gate nyo, sa mga harapan po ng pintuan. Kumbaga, para hindi po sila makapasok sa loob ng bahay natin. Ganun po ang dapat natin gawin, ha mga kumare kuntigang. Yan, katulad po nito, ha mga kumare kuntigang, yung mga sample natin ng mga insenso na pwede nyo pong gamitin, ha mga kumare kuntigang. Marami nang pong nabibili ito sa mga groceries, meron po nito. Sa mga palengke, meron din po nito, ha mga kumare kuntigang. Maghanap lang po kayo o pwede naman po kayong umorder sa online. Yan, meron po mga nag, ano dyan, nagbebenta sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok. Umorder na lang po kayo nito. Tapos yun na nga, ang kailangan po natin sindihan, ha mga kumare kuntigang, na mga insenso katulad po nito, eh yung mga odd numbers lang po. Halimbawa, tatlo, pito, yan, lima, ha mga kumare kuntigang. Basta't hindi po siya nadidivide dapat sa dalawa. Yan, pwede rin po isang piraso lang po, ha mga kumare kuntigang, katulad po ito aking ginagamit dito, ha mga kumare kuntigang. Ito po yung aking special po na ginagamit na insenso. Yan, special po ito, ha mga kumare kuntigang, kasi napakamahal po ng klase nito. Kasi ito po ay galing pa po ng Bangkok. Sa Bangkok pa po galing itong aking insenso to, ha mga kumare kuntigang. Kaya iba po ang quality nito. Talagang ang bango-bango nito, ha mga kumare kuntigang. At parang anong, parang anong amoy nito? May sinabi sa akin yung ano, hmm, ang bango, oh, talaga hindi ko pa nasisindihan, ha mga kumare kuntigang, eh, ang napakabango na. Ibang klase po to, ha mga kumare kuntigang, kasi ito po yung mga class A po na insenso. Yan po yung gold. O, ganyan po itsura niyan, ha mga kumare kuntigang. Ito po yung special o yung pinaka high standard, high quality ata daw to, sabi. Ito po yung mga ganito po, yung mga ordinary, yung mga red. Yan, ito po yung gold kasi, ha mga kumare kuntigang, kaya napakamahal po ng bili ko dito. Pero okay lang naman po, ha mga kumare kuntigang, yung mga ganito kung ganito po ang gagamitin po ninyo. So, ganun po. Yan. Pwede kayo magsindi po, ha mga kumare kuntigang, ng isa po. Yan, tatlo. Tatlo, ha mga kumare kuntigang, o lima. Yan, lima po, ha mga kumare kuntigang. Basta't hindi po dapat siya nadidivide sa dalawa. Dapat po yung odd numbers lagi, ha mga kumare kuntigang. Tapos, kapag ka kayo nga po magsisindi po nito, dapat po sa labas nyo po lang ititirik, ha mga kumare kuntigang. Yan. Pwede rin po kayo mag-offer, ha mga kumare kuntigang, ng mga pamprobetsyo natin. Yung mga atang, di ba? Yung sa mga Ilocano, ang ginagawa naman po nila pagka ganyan mga araw ng patay, di ba sila po eh, nag, ah, ano, yung nag-aatang. Yung nag-aalay ng handa baga, yung pagkain. Sa ano naman po, sa Ghost Month po, pwede naman po kayong mag-alay po ng mga offering. Sa halimbawa, mga candies o pagkain, mga kakanin, yung mga hopya, ganyan, mga siopa o dumplings, sama kumare kuntigang. Pwede po yan, mga pansit. Basta't mga makakain. Pero halimbawa kung uh, mag-aalay kayo ng ano, nag-start kayo ng uh, August four, kasi isang buwan po kasi yan hanggang September three po yan. Mas maganda po, mag-alay na lang po kayong naka, naka, nakabalot. Halimbawa yung mga, ano, yung mga cookies, ganyan, biskwit, yan, mga sesto. Ialay nyo to sa labas ng bahay nyo, sesto. <laughs> May stroke. Opo, hama. <laughs> Basta kahit ano pong pagkain na mga kumare kong tigang, sa luman, hindi mo po mapili ang mga kaluluwa, mga kumare kong tigang, kahit siguro kung anong makayanan nyo lang. Eh, kami nga dito, nag-offer pa ako ng mga hopya, ganyan. Yung mga, ano ba yung pulburon, yung sa Goldilocks. <laughs> Yan po kasi mga in-offer ko kasi ng mga nakabalot po yan. Hindi po kasi siya, kumbaga, eh, lalanggamin. Yung mga candy, ganyan, chocolates, pwede rin po. Yung mga prutas, pwede rin po kayo mag, ano niya. Pero halimbawa, kung yung, yung, yung i-offer nyo po yung mga pagkain na medyo napapanis, halimbawa, pansit o sopas, ganyan. Dapat po, everyday po, eh, tatanggalin nyo po yan, papalitan nyo po yan ulit ng bago. Pero ako po, ang ginagawa ko po, kapag ako'y nag-o-offering dyan sa ganyan, sa Ghost Month po, ang ginagawa ko lang po, sa pinakaunang araw lang po ako nag-o-offer. Yung pong pinaka-start po ng Ghost Month, tsaka yung pong pinaka-last day. Yung parang pinaka-big event baga. Pero ang pinaka-feast day po kasi nila, yung pinaka-araw ng Ghost Month nga, eh, ano, August eighteen. Yan po yung pinaka-araw na lalabas talaga sila. Parang magpe-piyesta sila, ganun. Magse-celebrate sila. Kumbaga, ibubuksan na daw po nga kasi yung gate ng impyerno. Eh, hindi ko lang sure ha, mga kumare kong tigang, kung binubuksan yung gate ng impyerno, kung August eighteen pa o August four bubuksan na. Para talagang, kumbaga, eh, panawa, panawa sila. <laughs> Panawa. Kumbaga, parang ma-enjoy talaga nila isang buong buwan. Hindi ko lang po sure kung gano'n ang ano ha, eksena. Pero ang alam ko, ang mismong pinaka-ghost day po eh August eighteen. So dapat yan talaga kayo mag, ano, yung maghanda o talagang mag-offer kayo dyan. Pwede po kayo magsindi po ha, mga kumare kong tigang, ng mga Joss paper. Yung pong mga fake money po yan ng in-check. Yan, tapos pwede kayo mag-burn nga po ng mga, yung mga kung ano-anong mga ornaments. Yung mga ornaments na korteng bahay, korteng kotse, korteng cellphone. Kasi yan po kasi parang offering natin sa kanila para sa mga kaluluwa nga na naghihirap nga po sa impyerno. Parang, syempre gusto lang makaranas din ng konting siguro ginhawa, ganyan. Kung halimbawa eh, sila naghihirap nga doon, gutom na gutom. Eh di syempre, kaya nga sila pinapayagan nga pong pumunta sa lupa ulit para makakain. Tapos pag halimbawa pupunta sa bahay nyo eh, pagpunta nila eh, walang man lamang kahanda-handa. Eh di lalong nabus. <laughs> Nabuisit pa sa inyo yung kaluluwa, mga kumare. Halimbawa eh, yung mga mahal nyo sa buhay eh, ano, uh, nag-invite pa. Sabi, halika, punta tayo sa amin, maraming handa doon. Saka magluluto ng spaghetti doon, fried chicken, gano'n. Eh di mag-imbita pa yung mga kamag-anak nyo. Sabi niya, tara, doon tayo sa amin, maraming handa doon. Tapos pagdating sa bahay nyo, wala, tulog kayo. <laughs> Hindi man lamang kayo nakapag-effort man lang maghanda. Kahit hopya, gano'n, no? Kahit sopaw. Naku, mabubwisit sa inyo ha, mga kumare kong tigang, yung mga kaluluwang yan. At kayo'y maaaring bigyan lang ng mga, yun na nga, sumpa o mga misfortune sa buhay nga. Yan, baka biglang isumpa kayo na sabihin, i, uh, bumagyo sana, tapos bahain ka sana yung bahay mo, tapos lumubog sana yung kotse mo. <laughs> <laughs> Ganon na, mga kumare kuntigang. Tapos baka ano nila, yung i-wish nila na ano, uh, mawalan ka ng pera. Yan, magkadalubog-lubog ka sa utang. O di balas yun, ha, mga kumare kuntigang. Pwede po nilang gawin yan. Sila po kasi, ha, mga kumare kuntigang, eh pwede pong magbigay sa inyo ng mga curses, yung mga sumpa nga. O baka nga kayo mga, ano, bigyan nga ng mga misfortune sa buhay, ba magkakasakit kayo, ganyan, maaksidente kayo. Kaya di ba sinasabi nga po, kapag ganyang mga panahon, iwasan nyo po ang pagpahilahilod po sa labas ng bahay po ninyo, lalong-lalo na po sa gabi. Yan, ang pagtitirik po ng insenso, ha, mga kumare kuntigang, gagawin nyo po yan sa gabi kapag kalubog na po yung araw, hindi po sa umaga, ha, mga kumare kuntigang. Kasi yung mga kaluluwang yan, yung mga espiritong yan, eh lumalabas nga po kapag ka lububog na yung araw, kapag kagabi na. Kaya sinasabi nga po, yung isa pong don'ts na dapat natin gawin sa observe ng ghost month na yan, eh iwasan nyo po ang magpalayas-layas o magpahilahilod sa labas ng bahay kapag kagabi na. Lalong-lalo na po, ha, mga kumare kuntigang, yung pagdadrive ng malayo at kung mga babae kayo. Na mostly nga po kasi ang naapektuhan o mas parang nabibiktima ng mga, yung mga ganyang kaluluwa, eh mga babae nga. Siyempre, kapag mga lalaki kasi, mga matatapang, hindi sila takot sa mga, ano, ako hindi ako takot sa mga, ano ha, mga kaluluwa, nakikipag-usap pa nga ako sa mga yan. Gusto-gusto ko nga makita yung mga yan eh. <laughs> Gusto ko silang bagang parang imarites baga na kakausapin ko sila, oh ano, kumusta ka na, day? O ano ba, kumusta naman ang ano doon, lagay mo doon sa impyerno, ganun. Parang gusto ko ganun, kasi chika-chikahin baga. Ha? <laughs> Tapos lalong-lalo na, ha, mga kumare kuntigang, gusto-gusto ko yung, bawi may mga, yung mga namatay ko mga kamag-anak nung mga unang panahon. Gusto ko makita sila, gusto ko silang makausap. Pero alam nyo, ako meron po akong ano niyan, eh, isang ano eh, yung isang ability na ganyan na meron akong premonition na nakikita. Halimbawa, kapag ka meron ako akong mga kamag-anak na mamamatay. Oh, talaga ba? Opo, ha, mga kumare kuntigang, halimbawa, nung namatay po ang lola ko, nung namatay na yung lola ko, nagpapanaginip po sa akin yan, ha, mga kumare kuntigang. Ako daw po kasi noon ay naglalakad. Sa panaginip ko to, ha, mga kumare kuntigang, naglalakad daw po ako sa dagat. Sa dagat po, ha, mga kumare kuntigang, siguro yung mga dag-im na yon, siguro yung palubog na ng araw. Tapos naglalakad ako ganyan sa, sa pangpang ng dagat. Tapos ako po may narinig na boses, tinatawag ang pangalan ko. Tinatawag ang pangalan ko. Di, di pagtingin ko, parang naulinigan ko, parang nabobosesan ko. Eh, eh boses po yun kasi ng lola ko. Naku, sumalangit ang kanyang kaluluwa. Yun nga, narinig ko, naku, parang lola ko yun, na parang si lola yun ha. Tapos, di, tinatawag ako ganyan. Sabi, Bernabe! Bernabe! <laughs> Tinatawag ako sa pangalan ko, yung tunay kong pangalan na mga kumare kong tigang. Eh di, sabi ko, parang kilala ko yun eh, boses yun ng lola ko eh. Pero hindi ko pinansin, hindi ko siya nilingon. Nasa likod ko eh, nasunod sa akin, naglalakad ako sa dagat. Hindi ko pinansin. Tapos yun, nagising na lang ako. Tapos alam niyo, mga one week, namatay yung lola ko. Natigos na siya. Yun, ha, mga kumare kong tigang. Premonition yun. Kumbaga, eh, magpapanaginip sila sa'yo. Parang, kumbaga, eh, parang senyales na sila po yung malapit ng mamatay. Meron akong ganun na ability. Tapos, di, yun na nga. Ang sunod, sunod naman po nakita ko doon, nung panaginip ko naman, nung namatay naman po yung ano ko, yung tiyahin ko, yung anak naman niya na panganay. Ganito naman po ang eksena. Baha, bumabagyo, parang bagyo, malakas ang ulan. Tapos, i... Ako yung pumapara daw ng bus, kasama ko si Gabi, kalong-kalong ko si Gabi, siguro mga dalawang taon pa lang si Gabi noon, baby pa. Eh di kami daw i... naglalakad daw sa kalsada, baha. Sabi ko, naku, ano ba itong bahan to? Leche eh. Baha daw yung kalsada, tapos pumapara daw ako ng bus. Sumakay ako sa bus, di ako sumakay na, sa gitna kami sumubong ni Gabi sa bus. Paglingon kong ganyan doon sa likod ng bus, sa pinakadulong-dulo, sa pinaka-back backseat ng bus, nakita ko yung lola ko, kasama niya yung auntie ko, yung tiyahin ko, si Ate Rosita. Pagtingin kong ganyan, naandun, nakangiting ganyan. Nakangiti silang dalawa sa akin. Sabi ko, ano ginagawa itong dalawang to dito? Saan pupunta to? <laughs> Akala ko yung luluwas sa Maynila. Eh di ko na pinansin na dinagising na ako. Alam nyo, mga tatlong araw lang, nabalitaan ko yung tiyahin ko sa health center, nasa ospital. Ayun, nasa I C U. Nagmamaalam na, namatay na, namatay na rin. Oh, yun ang sumunod. Pangalawa, yung sumunod na anak, si Kuya Pitong. Nako, si Maria Joseph, nakakatakot ito. Sa panaginip ko, ako daw ay bumili ng ano, itak. Tapos, yung itak walang kaluban. Eh, yung uncle kong yun, yung tito ko, si, ano, si Kuya Pitong, gumagawa yun ng mga kaluban ng itak. Yung lalagyan ng itak. Itak po ha, itak. Ang number ng itak sa, ano, sa huweteng, ano yan, fourteen tsaka onse, yan, itak. Tapos, di ako'y naisip ko, si Kuya Pitong magaling gumawa ng itak. Eh di ang ginawa ko ay umahon daw ako sa bundok. Sa bundok po ang bahay nila eh. Pagdating ko doon sa bundok, di kumakatok ko sa Pitong ganyan, ang nagbukas ko, alam niyo kung sino, tinatawag ko kasi, sabi ko, Kuya Pitong! Kuya Pitong! Kasi kapag gumawa ako ng ano eh, naku, sumula ko ako kalawa. Eh di, tinatawag ko daw ganyan, sa panaginip ko, tinatawag ko, kumakatok ko sa pinto. Pag ang nagbukas ng pinto, alam niyo kung sino, yung lola ko na naman, andun na naman siya. Sabi ko, oh, ano ginagawa niyo dito? <laughs> Sabi ko, <laughs> kasi alam ko nga patay na siya eh. Sa ano, sa isip ko, alam ko na patay na siya. Sabi ko, bakit andito pa tong matandang to? Andito na naman siya. Tapos sabi ko, oh, nasa si Kuya Pitong? Sabi, bakit? Magpapagawa kasi ako ng itak. Sabi ko ganyan, sabi, andyan, nakahiga, may sakit. Di, sabi, andyan, sa, sa, sa papag, nakahiga daw. Tinignan ko naman, wala naman. Sabi ko, nasaan? Tapos paglingon ko sa likod kong ganyan, doon sa sagingan, may nakaburol na kabaong puti. Merong ilaw ng patay. Tapos pag silip ko ganun, ang naando sa loob ng kabaong, yun nga, yung tsuhin ko si Kuya Pitong. Tapos nagising na ako noon. Di after, after ano naman, siguro mga three days din, ganun. Namatay na naman yung ano, uncle kong yun, si Kuya Pitong. Ang hindi ko lang napanaginipan, yung isang uncle ko, yung anak nila Bunso, nung namatay yon, yung nagka-gangrene, hindi na nagpanaginip sa akin. Kasi maraming utang yun sa akin eh. <laughs> <laughs> Siguro iba, baka maalala ko yung utang niya sa akin. Yun yung nagpapanaginip sa akin. At saka baka siguro hindi sinundo ng lola ko. Kasi ganun daw po yun, hama kumare kong tigang. Yung mga kaluluwang namamatay na ganyan, sinusundo yan, hama kumare kong tigang, ng mga kamag-anak nyo. Oo, halimbawa kayo po, mamamatay na kayo. Nako, sumalapit naman ang kaluluwa. <laughs> Huwag naman, joke, knock on wood muna. Halimbawa kayo po, hama kumare kong tigang, may mga kamag-anak kayo mamamatay na. Alam niyo po yan, nakikita po nila, hama kumare kong tigang, yung mga kamag-anak nyo, yung mga matatandang mga kamag-anak nyo, relatives nyo, nang nangamatay na nung araw. Oh, talaga pa. Sinusundo kasi yan. Yan po yung tinatawag na sundo. Sundo yung parang sikamatayan. Kasi yung mga taong namatay na nung araw, susunduin kayo niya. Kaya kayo po, ramdam nyo yan. Makikita nyo yan, hama kumare kong tigang, pag malapit na kayo matego earth. Abatan nyo yan. Pag nakikita nyo na yung mga naandyan, yung mga dati yung mga kamag-anak na namatay na, halimbawa yung mga lola nyo, lolo nyo, nanay nyo, yung mga anak-anak nyo, halimbawa yung mga namatay na, tapos susunduin na kayo niyan. Pag mamamatay na kayo, sasama na kayo, sasabihin sa inyo kasi nan, halika na, sama ka na sa amin. Sasabi mo, sasabi mo, halika na, sama ka na, gaganon, tatawagin kayo noon. Siyempre, kung ikaw gusto mo na sumama, di sasama ka na. Oh, sige, sasama na ako. Oh, leche. <laughs> Nako po, totoo yan, hama kumare kong tiga, kasi yung kaibigan ko nga po dati, yung kaibigan ko dati, dati, opo, si Madam Tiktik, kinukwento niya sa akin yan, yung tatay niya, nung namatay daw, bago namatay yun, sinasabi, kinukwento kasi namatay sa diabetic eh, yung tatay niya, si Madam Tiktik. Kinukwento sa akin, sabi niya, kinukwento nga ni tatay nung ano, nakikita daw niya sa ano, sa bintanang ganyan, nakahiga kasi siya. Sabi, ayan na yung nanay mo, oh, ayun yung lola mo, ayun yung tiyuhin mo, oh. Sabi ganyan, sabi, eh, ang mga binabanggit na pangalan yung mga patay na. Tapos, ayun nga ang nanay mo, oh, bangalan ng mukha. Oh, natakot daw siya. Siyempre, pag, siyempre, bangalan, ibig sabihin nun, bungo na yun. Ang bangalan po, ha, mga kumare kong tigang, eh, bungo yun, bungo. Parang kalansay na yung mukha. Yun daw yung nakikita ng father niya. Tapos siguro after siguro mga ilang araw lang, namatay na rin yung tatay niya. Kaya totoo po yan, ha, mga kumare kong tigang, yung sundo. At yan po, ha, mga kumare kong tigang, ay may connection nga po sa ghost month na yan. Kasi yung mga kaluluwang yan, eh pinapayagan nga po daw silang bumalik daw po dito sa lupa. Kumbaga, para bumalik sa bahay po ninyo kasi makikikain po sila. Kaya dapat po maghanda kayo dyan ng mga foods. <laughs> Talaga ba? Opo, ha, mga kumare kong tigang, magluto kayo mga pansit, spaghetti, ganyan, o ulam. Kung ano halimbawa yung mga paborito pagkain po ng mga kamag-anak po ninyo, yung ang ihanda po ninyo. Pero dapat po meron pa talaga kayo i-offer dyan para hindi naman kayo, ano ha, yung kumbaga eh, malasin. Tapos yun, ang pinaka-importante po, magsindi po kayo ng insenso o kandila. Yan, pwede kayo magtirik dyan sa harapan po ng bahay po ninyo, sa may harapan po ng gate po ninyo, para hindi na pumasok, doon na lang sila sa labas. Kumbaga kasi iwinawan po kasi ng usok ng mga insenso yung mga kaluluwang ligaw na hindi naman po invited. Diyan. Pero kung halimbawa, yan po yung nasa loob po ng bahay po ninyo, nasa altar po ninyo, diyan niya kayo nagsisindi.
Eh, papasok pa yan kasi maamoy po nila yan eh, yung usok ng insenso. Aamoy nila, parang ma-attract sila dyan at papasok sila sa bahay po ninyo. Kaya kung ayaw nyo kayo pasukin ng mga kaluluwang ligaw na yan na hindi nyo na po makakilala at makikipagmaritesan pa kayo. <laughs> Baka kayo po'y magstay pa dyan for dinner. <laughs> Eh nako, Sus Maria Joseph, gawin nyo yan. Kayo po'y magsindi po ng mga insenso dyan sa labas po ng bahay po ninyo. O, tandaan nyo yan ha, mga kumare kong tigang. Isa po yan sa dapat po natin gawin sa pagpasok nga po ng Hungry Ghost Month na yan. Yan, pwede po kayong gawin po ito, ha, mga kumare kong tigang, ang pagsindi po ng insenso sa unang araw po, sa huling araw, at sa mismo pong araw po ng feast day po nila. Pero kung gusto nyo po, pwede nyo pang gawin, ha, mga kumare kong tigang, araw-araw, buong buwan. Mula August four hanggang September three, magtirik po kayo kahit isang piraso lang po, ha, mga kumare kong tigang, para talaga kayo makasigurado na talagang hindi kayo papasukin ng mga kaluluwang yan dyan sa bahay po ninyo. Oo, opo ha, mga kumare kong tigang, kaya gawin nyo po yan. Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang, sana po'y may napulot na kayo mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan na dulot nga nitong darating na Ghost Month. Oh, so with that mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. Kaya magluto kayo, maghanda kayo ha mga kumare kong tigang. Kasi baka mabwisit sa inyo mga kaluluwang ligaw na yan. Ah? <laughs>